Wala nang langis. Ilang buwan na rin yan na. May tatlong buwan na.
Hmm.
Mula noon. Paano malalaman? Hanggang saan yung kwan dyan?
Yeah, yeah.
Diyan sa guhit. Kailangan makarating doon.
Wala na.
Wala na?
Wala na.
Patay. Wala na palang laman. Hindi ibig sabihin natuyuan.
Hindi pa naman.
Parang, ba, parang babae pala na natuyuan. Kailangan pala mayroon siyang langis lagi.
Hmm. Pa naabot ah.
Hindi siyempre natuyuan eh. Pag natuyuan, marami yatang kakainin yan.
Spray.
Pagka umapaw, ayaw.
Umapaw yan. Mag-over, mag ano yan. Mag-uusok.
Hindi na makita. Hindi makita.
Hmm.
Hanggang dyan lang. Gutom na, nauhaw ah. Uhaw na uhaw. Bakit uhaw? Uhaw. Nauhaw yung motor ah. Oh. Ayaw talagang mapuno ah. Ah. Iinumin yata lahat ng litro ah. Oh. Uhaw na uhaw. Ay. Naubos na isang litro ah.
Yeah.
Muntik maubos ang litro.
Muntik.
Eh, mayroon pang pang ano, susunod.
Hmm.
Oh, sunod na arangkada. Ay, may kalahati pa.
Wala sila naman.